Hello guys, good morning. Samahan niyo ako guys, bili tayo ng tubig. Papanyang, ciao! Bili ako ng tubig. Sama kayo ha. Marami pang sasakyan. Dito lang naman sa ano yung bahay namin. Nandyan lang oh. Tapos malapit lang ako sa igiban ng tubig. Ito yung ano ko, container. Hmm. Hmm. Ang mga nagmumotor dito guys, mga matatanda, mga seventy years old, eighty years old, nagmumotor pa yan sila. Mga babae, lalaki. Dito ako bibili. Dito. So dito guys. Yan, bilihan na. Ito yung, ewan ko kung ilang litro to. Basta ten pesos lang bayad nito. ten pesos. ten pesos ba? Ayan. Maliit lang yung tubig ko kasi ano lang to, pang timpla ng tsa ni boss. So, ang gagawin ko is, ihulog ko siya dito. Kasi ano yan, five. Iwan ko kung magkano to. Basta dito, diyes. diyes pesos. Yan. Oh, so, kunin ko na to. Yan. Parang gasolina to. Yan. Hmm. Nakita nyo? Yan siya. Kala nyo ba, dyan lang mag-iigib ng tubig sa Pilipinas? Dito mag-iigib din ako ng tubig. Buti nga, malapit lang siya. Hindi siya malayo. Nung unang amo ko, ang layo. Ito yan. Oh, ten pesos yan. Sobra pa siya sa ten. Ang, to, ang container ba, hindi kasya yung ten pesos. Kulang. Maliit lang masyado yung container. Ano lang na yata siya dito? Yung galon natin sa Pilipinas na maliit. Dalawa yata. Hmm. Oh, so, yun yung bahay namin. So, uwi na tayo guys kasi tapos na. So, yan ang nangyari sa akin, oh. Dandahan tayo kasi maraming sasakyan. Ito, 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 pwede na. Hmm. Yan lang guys. Malapit lang ako. Diba? Diba? Diba, oh. Kita niyo yung container ko? So, yan.
So, dito lang bahay namin guys. Ayan. So, dito na tayo guys. Bye-bye guys. Kasi papasok na ako dyan sa bahay namin. Hmm. Ayan. Bye-bye guys.